Another day, another story to share. Pagising nga namin, ganito na naman kaganda ang sikat ng araw. Kaya natuwa na naman nga akong makuhaan ng video ang mga halaman na ito. At pagkatapos nga ay tumambay muna kami ni Via dito sa labas para makapagkwentuhan habang nagpapaaraw.
Bird? Saan yung bird?
Naniniwala talaga ako na yung mga ganitong paraan ay malaking maitutulong para sa kanyang brain development. Kaya ngayong umaga, hinayaan ko lang siya ulit na makapag-explore dito sa labas. Kadalasan talaga tuwing umaga, natatambakan ako ng mga gawaing bahay. Dahil nga sinasamahan ko si Via dito sa labas at kadalasan ay nagsispend kami ng mahabang oras. Nagpapasalamat nga ako sa Panginoon na binabago niya talaga yung heart ko, na laging tingnan na si Via yung trabaho ko at hindi siya yung hadlang sa mga trabaho ko. Kaya salamat talaga sa Diyos na hindi na ako nabuburyo kapag nakita kong tambak na naman ang aking mga gagawin. Pagkatapos nga ng mahabang exploring sa labas ay pumasok na din kami at hinanda ko na din ito ang aming breakfast. Kung familiar nga kayo sa binatog, so ito nga po iyon at nilagyan ko lang ito ng contents. Isa nga ito sa favorite na pagkain ng asawa ko. At dahil marami pa rin ngang natirang ginataang malagkit na may mais, kaya sapat na ito para sa breakfast namin ngayong umaga. Pagkatapos nga namin kumain ay hinarap ko na itong tambak na hugasin na hindi ko nahugasan kagabi. Bigla ko nga naalala na may nakapagsabi sa akin minsan na kapag ganito daw, hindi naman talaga tambak yung hugasin. Hindi nga lang ito naka-arrange ng maayos. Kaya na-encourage naman ako na i-arrange muna ang lahat ng ito para hindi naman ako nalulula sa dami ng hugasin. Pero sa totoo lang, ito talaga yung favorite kong trabaho, yung maghugas ng plato. Tsaka satisfying din kasi naman talaga yung makakita ka ng magulo tapos unti-unti mo nakikita na nagiging maayos. O diba? Dahil na-arrange na, kaya kumunti na ngayon ang aking huhugasan. Bago ko nga sisimulan yung plato, minimake sure ko munang i-brush itong lababo para dyan ko ilalagay lahat ng mga nasabunan na. Ngayon nga na meron kaming anak ng toddler, ito yung trabaho na hindi ko agad-agad maatupag. Lalo na kapag gabi dahil nga sa malamig ang tubig dito. At saka kapag gusto nang matulog ni Via, syempre mas uunahin ko na lang muna siya. At dahil nga busy din yung asawa ko sa kanyang trabaho, kaya iniwan na lang muna namin ito. Sobrang sarap talaga sa mata kapag nakatapos ka ng isang gawain at makita yung dating magulo ay maayos na. Fast forward tayo, kinatanghalian nga umalis yung asawa ko at bumili nga nitong pares dyan din lang sa labas malapit sa amin. Naisip nga namin na maglutong ulam na lang muna kami ngayong pananghalian kasi nga goal namin na masimulan na namin ngayong araw yung playroom. 11 a.m. pa lang nga ngayon pero ganito na ulit yung panahon namin dito sa labas. At syempre bago nga kumain ay laging unahing magpasalamat sa Panginoon na siyang nagbibigay ng lahat ng blessings na ito. Feeling talaga namin ay lagi kaming kumakain sa labas dahil nga sa ganitong setup. Para kami laging nasa family date. Isa din talaga sa gusto kong pasalamatan sa Panginoon, simula talaga nung natuto si Viang kumain.
Hindi talaga namin naranasang mag-asawa na magpapalit-palitan para lang pakainin siya. Ayaw niya din kasi talaga yung nagpapasubo. Kaya awa ng Diyos, lagi talaga kaming sabay-sabay kumain. At ngayon nga nagsisimula na din kaming patikimin siya ng iba't ibang lasa ng pagkain. At awa ng Diyos, lahat nga ng inaahin namin sa kanya ay kinakain niya naman at inuubos. Kahapon nga ay pinalish na ng asawa ko itong kwarto na nilinisan ko dito sa baba. Tinanggal niya na yung mga nakasabit at kinuskusan niya na rin yung buong wall nito. Dahil malinis na nga yung floor at yung wall, kaya ngayong araw ay ilalagay ko na yung mga mats. Inabot din talaga ng linggo bago ko ito naikabit. Naisip ko ngang ipagpalit yung mga mats doon sa playpen ni Via tsaka dito sa kids room. Pagkatapos nagdagdag pa nga kami ng ganitong kulay, yung blue at tsaka gray. At yung dating mats naman na nandito, yun naman yung nilagay ko doon sa playpen ni Via. Eto na nga yung kalabasan ng floor ng kids room. Kulang pa din nga yung mats na nabili namin dito sa dulo, kaya susunod na lang ito. Pagkatapos ko ngang ilagay lahat ng mga mats ay bumaba na rin yung asawa ko para ikabit naman itong mga letterings na kanyang ginupit-gupit. Yung plano nga kasi ay gagawing arts and crafts yung corner na ito. At ako naman ay nag-spend muna ng oras kay Via dahil nga mahaba yung oras na naiwan ko siya sa taas. At dahil kulang nga yung mats, naisip namin na banig na lang muna yung ilalagay namin sa ilalim ng table. Kaya vinacuum ko muna para makuha na lahat ng mga dumi. Pagkatapos, nilatag na namin itong banig para hindi naman malamig sa mga paa ng bata. At nilagyan na din nga ng asawa ko ng konting books at saka konting toys itong organizer. At sa mga susunod, dadagdagan na lang natin ito. At finally, natapos din kami sa goal namin ngayong araw. Sa sunod na lang ulit yung iba pang development ng kids room na ito. Salamat ulit sa Diyos sa wisdom and strength na binigay niya sa amin para matapos yung gawain na ito. Ako, si Mama Care, ay lagi nagpapaalala na laging piliin na mag-care and share something with those people around you. Thank you for watching!